Quarter 2, Aralin 6, Dula. Bago tayo tumungo sa ating gawain, ay narito muna ang isang aktibidad. Ibigay ang kahulugan ng dula gamit ang acrostic na ito. Ikalawang gawain, KWL. Panuto, ang tampok na paksa sa aralin na ito ay ang dulang Pilipino. Kumpletuhin ang hinihinging kasagutan sa chart tungkol sa dula. Know, ano ang alam ko na sa dula? Want to learn, ano pa ang nais kong malaman tungkol sa dula? Learned, ano ang aking sariling konsepto sa dula? Paksa, ang dulang Pilipino, isang definisyon. Ang dulang Pilipino ay nagmula sa ritual, tulad din ng pinagmulan ng lahat ng dula. Ang mga seremonya na nagpapakita ng simula at wakas ng buhay sa tribo, kapanganakan, binyag, pagbibinata, pagdadalaga, pagtuli, panliligaw, pagpapakasal, kamatayan, pagkakasakit at pagpapagaling, pagtatanim at pag-aani, pakikipaglaban at pananagumpay. Lahat ng mga ito, kalimitan ay may kalikasan ng mimesis, panggagagad o pananagisag. Isinasakilos ng mga katutubong Pilipino ang pagpepetisyon at pag-aalay ng mga regalo upang mapaglabanan at mapagwagian ang mga puwersang supernatural. Iminuwestra ang pakikihamok sa masamang espiritu upang mapangalagaan ang babae sa kanyang panganganak. Ginagaya ang pagbubulusok ng uwak sa paghuli sa kanyang kalaban bilang metapora sa pag-aasawa, pagpapakasal. Nililikha ang simbolo ng mababait na espiritu sa pagpoposisyon para sa isang masaganang pag-aani. Mga bahagi ng dula. Una, script. Ito ang pinakakaluluwa ng isang dula. Ang lahat ng bagay na isasaalang-alang sa dula at nararapat na naaayon sa isang script. Walang dula kapag walang script. Ikalawa, gumaganap o aktor. Ang mga aktor o gumaganap ang nagasabuhay sa mga tauhan sa script. Sila ang nagbibigkas ng dialogo, nagpapakita ng iba't ibang damdamin at pinanonood na tauhan sa dula. Ikatlo, tanghalan. Anumang pook na pinagpasyahang pagtanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Tanghalan din ang tawag sa kalsadang pinagtanghalan ng isang dula o ang silid na pinagtanghalan ng mga mag-aaral sa kanilang klase. Ikaapat, taga-direhe o direktor. Ang direktor ang nagpapakahulugan sa isang script. Siya ang nag-interpret sa script mula sa pagpasya sa itsura ng tagpuan, ng damit ng mga tauhan, hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan ay dumedepende sa interpretasyon ng direktor sa script. Ikalima, manonood. Hindi maituturing na dula ang isang binansagang pagtatanghal kung hindi ito napanood ng ibang tao. Hindi ito maituturing na dula sapagkat ang layunin ng dula'y maitanghal at kapag sinasabing maitanghal, dapat mayroong makasaksi o manood.
Sangkap ng dula. Una, tagpuan. Ito ay sumasaklaw sa panahon at lugar, pook na pinangyarihan ng aksyon. Kadalasang inilalarawan ito ng manunulat upang makatulong sa produksyon. Ang kapaligiran ay mahalaga upang makita ng mabasa ang pinaganapan ng kwento. Ikalawa, tauhan. Sila ang gumaganap at sa buhay nila umiinog ang mga pangyayari sa kwento. Sila ang nagasagawa ng kilos na ipinapahiwatig ng kanilang mga dialogo. Sa kanilang pagsasalita lumilitaw ang mga butil ng kaisipang ibig palutangin ng sumulat at sa kanilang mga kilos na ipadarama ang damdamin at saloobin. Ikatlo, kwento ng dula. Ito ay maaaring bungang isip lamang o hango sa totoong karanasan. Sa kasalukuyan, maaaring pagbatayan ng isang maikling katha o kaya ay nobela. Mayroon din namang pagkakataon na ang orihinal na dula, maikling kwento o kaya ang nobela ay nagiging batayan ng pelikula o kaya ay dulang pantelebisyon. At para masukat ang inyong naunawaan sa ating aralin, narito ang maiksing pagsusulit. Panuto, piliin ang tamang sagot sa bawat tanong. Titik na lamang ang inyong isusulat. Pangkatang gawain, pagbuo ng isang dula. Panuto, hahatiin ng klase sa tatlong pangkat. Ang bawat pangkat ay bubuo ng isang maikling dula na nagpapakita ng isa sa mga kulturang Pilipino na dapat pa ring mapanatili sa kasalukuyan. Narito ang pamantayan sa pagmamarka. Maraming salamat sa pakikinig.